Noong nakaraang topic, pinag-aralan natin ang tungkol sa stewardship. Natutunan natin na ang lahat ng nasa langit at lupa ay pag-aari ng Diyos pati na ng lahat ng mayroon tayo. Lahat ng pinagkaloob niya sa atin ay sa Kanya at ito ay pinagkatiwala sa atin. Sinasabi sa Bible na tayo ay marapat lamang na maging mabuting katiwala o steward ng lahat ng ito, pati ang time, talent at treasures. Ito ay isang paraan din natin ng pagsamba sa ating Panginoon Diyos na nasa langit. Ngayon ay pag-aaralan natin paano maging mabuting katiwala ng time at talento na pinagkaloob ng Diyos sa atin. Unahin natin yung stewardship of time. Bawat isa sa atin ay binigyan ng sapat na panahon upang matupad ang layunin ng Diyos para sa atin. Sabi sa Bible, mamuhunan sa ating oras ng may karunungan at nagpapaalala sa atin na ang Diyos ang nagtatakda kung gaano kahaba ang pananatili sa lupa. Basahin natin yan sa Efeso five fifteen to sixteen. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo mamuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mangmang. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Ang sabi, mag-ingat sa ating pamumuhay at kalooban ng Diyos na mamuhay tayo ng tulad ng isang matalino, hindi tulad ng isang mangmang. Isa lang ang buhay natin dito sa mundo at ito'y kaloob sa atin ng Diyos. Kung tayo ay mabuting katiwala, susundin natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Pinapagamit niya sa atin ang pinagkaloob niyang buhay ng lubusan para sa mabuti dahil mabuti ang Diyos. Hindi tayo dapat makiayon sa takbo ng mundo na sinasabi niyang puno ng kasamaan. Huwag nating sayangin ang buhay na kanyang kaloob. Si Moises ay nanalangin noon at ganito ang kanyang panalangin. Nasa Awit ninety, nine and twelve. Sa kamay mo'y nagwawakas itong hiram naming buhay. Parang bulong lamang ito na basta lang dumaraan. Dahil itong buhay namin maikli lang na panahon. Itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Ang sabi sa talata, hiram lamang ang ating buhay at ito ay maiksi lamang. Ang oras ang ating pinakamahalagang yaman, ngunit kung wala tayong tamang pananaw dito, ito ay ating gugugulin ng walang kabuluhan. Ang biblical na pananaw sa oras ay kinabibilangan ng ilang bagay. Letter A, Maikli ang buhay. Hindi natin dapat ipagwalang bahala ang ating hinaharap. Santiago chapter four verse fourteen. Hindi nga ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo ay parang usok lamang. Sandaling lumilitaw at agad nawawala. Kumpara sa buhay na walang hanggan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, ang buhay natin sa mundo ay lubhang maiksi lamang. Walang kasiguruhan kung ano mangyayari bukas. Nung isang araw ay kausap mo lamang ang iyong kaibigan, hindi ka makapaniwala na mabalitaan mo na yun na pala yung inyong huling pagkikita dahil pumanaw na siya. Isa pang halimbawa ay katulad nung nagdaang mga taon. Isang umaga ay nagising na lamang tayo na, na may pandemic. Wala tayong idea na ganon pala kabagsik ang COVID. Walang gamot. Mahirap lumabas dahil may kaaway tayong hindi nakikita. Naging limitado ang ating mga ginagawa. Kailangan natin magtiis na magsuot ng face mask at face shield upang maging proteksyon natin na noon lamang natin naranasan. Kumalat ito sa halos lahat ng panig ng mundo. Marami ang namatay sa COVID. Walang nag-akala na magtatagal pala ito. Marami ang nabago sa pamumuhay ng mga tao, lalo na sa kabuhayan. Ito'y ilan lamang sa mga halimbawa na walang kasiguruhan ng bukas. Letter B, ang buhay na walang hanggan ay nagbibigay ng meaning sa pansamantala nating buhay dito sa mundo. Roma thirteen eleven. Gawin ninyo ito dahil alam ninyong panahon na upang gumising kayo. Ang pagliligtas sa atin ay higit ng malapit ngayon kaysa noong tayo unang sumampalataya sa Panginoon. Ang buhay natin ay tulad sa isang taong tumunog ang kanyang alarm clock matapos ang kanyang mahabang tulog. Nang tumunog ito, nakapagpagising sa kanya. Ipinapaalala sa atin na ang tunay nating buhay ay ang buhay na walang hanggan, kasama ang Panginoon, magpasawalang hanggan. Kaya't ginamit sa talata ang gumising na tayo. Ang ibig sabihin ay maging alerto tayo sa bawat oras at huwag tayong magpadaloy sa takbo ng mundo. Sapagkat hindi tayo dapat nakapokus dito. Pangalawang Korinto four eighteen. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita. Sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Sinasabi na ang ating kaligtasan mula sa espiritual na kamatayan ay isang napakahalagang bagay sa ating buhay. Kaya dapat nating ituon ang pananaw sa mga bagay na hindi natin nakikita.
at hindi sa mga bagay na nakikita natin dito sa mundo. Sinabi kay Noah ng Diyos na may malaking bahang magaganap. Dahil sa sinabi sa kanya ng Diyos siya nakatuon, kaya siya ay sumunod. Ito ay dahil sa pananampalataya niya at naniniwala siya sa Diyos, kaya siya ay naligtas sa baha kasama ang kanyang pamilya. Ganon din tayo ngayon. Hindi dapat nakatuon sa kung ano ang sinasabi ng mundo, kung hindi sa kung ano ang sinasabi ng Diyos sa atin sa Biblia. Colosas three one to four, Yamang binuhay kayong muli na kasama ni Kristo, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Sapagkat namatay na kayo at ang inyong buhay ay nakatago sa Diyos kasama ni Kristo. Si Kristo ang inyong buhay at kapag siya'y nahayag na, mahahayag din kayong kasama niya at makakahati sa kanyang kaluwalhatian. Ayon sa mga talata, patungo tayo sa buhay na walang hanggan. Ang mga bagay dito sa mundo ay pansamantala lamang. Gamitin natin ang oras, ang ating mga natitirang panahon para sa mga bagay na makakalugod sa Panginoon Diyos. Sa madalit salita, ang oras natin dito sa mundo ay gugulin natin para sa mga bagay na panlangit, hindi sa mga bagay na panlupa. Ipahayag natin si Jesus sa ibang tao kung ang walang hanggang buhay ang ating tinitignan. Kapag si Kristo ay nahayag, kasama natin si Kristo na mahayag ayon sa talata at makakahati natin sa kanyang kaluwalhatian. Ang ating oras ay pag-aari ng Diyos tulad ng ibang yaman. Dahil ang Diyos ang may hawak ng ating buhay, maaari tayong mamuhay ng may kapayapaan. Pag-aari ng Diyos ang ating oras. May pangako siyang magandang future, kaya maaari tayong mamuhay ng may kapayapaan at kumpiyansa. Kahit pa magulo ang kasalukuyan. Kahit kung minsan hindi natin maintindihan ang nangyayari sa ating kapaligiran at sa ating buhay. Sa halip na madaig tayo ng takot o pag-aalinlangan, yakapin natin ang pananampalataya na anuman ang mangyari, ang ating buhay ay nasa kamay ng isang mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Kaya ang sabi sa Awit thirty-one fifteen, Ikaw ang may hawak nitong aking buhay. Iligtas mo ko sa taga-usig ko at mga kaaway. Maging sensitibo sa mga pagkakataon upang ma-maximize ang mga ito. Marami ngayon ay nagsusumikap mag-venture sa business. Yung ibang nawala ng trabaho ay iniisip na mag-business na lang. Malaking desisyon to kung tutuusin, lalo kung pamilyado ka at ang pagnenegosyo ang iniisip mo na maging source of income mo para sa family.
Subalit, mahalaga dito ang pagiging sensitibo kung kailan ang best timing at kung anong klaseng negosyo ang papasukan. Kung aware tayo sa market trends o mga pagbabago nito, maaaring may chance na ma-maximize natin yung i-invest natin dyan sa negosyo. Hindi palaging garantiya na tayo ay magtatagumpay sa negosyong pinapasukan. Ang Diyos lamang ang nakakaalam kung ano ang kahinatnan ng lahat ng mga bagay na ating ginagawa sa buhay. Kapag tayo ay nagtagumpay, dapat natin siyang pasalamatan dahil siya ang source ng ating tagumpay. Hawak niya ang buhay natin kaya alam niya kung ano ang sa ikakabuti natin. Ang pagsunod sa salita ng Diyos ay gabay natin sa lahat ng mga desisyong ginagawa natin. Kaya kapag tayo ay nagtagumpay sa ating ginawa, dapat lamang na ibinabalik natin ang lahat ng papuri sa Kanya. Paano ba tayo magiging sensitibo sa mga pagkakataon upang ma-maximize natin ang mga panahon ng ating buhay? Basahin natin Mangangaral eight five. Ang masunurin ay di mapapahamak at alam ng matalino kung ano ang dapat gawin, kung kailan at kung paano dapat isagawa. Ayon sa talata, kapag tayo ay sumusunod sa Panginoong Diyos, hindi tayo mapapahamak. Ang talino ay nanggagaling sa Kanya. Kaya kapag may binigay sa ating talino, may abilidad tayong tumingin sa ating haharapin. Nagkakaroon tayo ng discernment sa mga ginagawa natin, kung kailan ang tamang timing at paano natin gagawin ito. Mahalaga na lahat ng ating gagawin ay ipagpray natin upang makahingi tayo sa Kanya ng gabay. Gamitin din natin ang katalinuhan na ipinagkaloob sa atin sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sabi sa Colosas four five, maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi nananampalataya at samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon. Ang paggamit ng oras ay magpapakita ng ating mga prioridad. Mateo six nineteen, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang, at may nakakapasok na magnanakaw. Tulad ng mahigpit na pagbabudget ng ating pinansyal na yaman, mahalaga rin na gumawa tayo ng tamang plano sa paggamit ng bawat oras sa ating buhay. Mayroong one hundred sixty-eight hours sa isang linggo. Paano natin ginagamit ang bawat oras? Alam niyo, maaaring nagagamit natin sa maganda, subalit hindi sa pinaka the best. Kailangan maging balanse tayo sa buhay dahil kung ang buong buhay natin ay ginamit lamang natin sa ating pansarili, hindi natin magagawa ang purpose ng ating kaligtasan. Gaano sana karaming quality time ang ating ginugol kasama ang Panginoon, kasama ang ating asawa, kasama ang ating mga anak, o kasama ang ating mga kaibigan na hindi Kristiyano. Nais ng Diyos na tayo ay maging tapat na katiwala, hindi maging isang Kristiyano nag-aaksaya lamang ng oras na kanyang ibinigay. Kaya sinasabi sa talata na huwag tayo mag-invest ng kayamanan sa lupa. Kapag tayo ay namatay, iiwan lang natin ang mga ito. Subalit, ang pag-invest ng panahon upang makapagdala tayo ng mga kaluluwa sa Panginoon ay siya nating dapat iprioridad. Yun ang pinaka-the best. Number five, stewardship of talent. Pag-usapan natin ang talento. Ang pagiging katiwala ay palaging may kinalaman sa pamamahala ng isang bagay hindi sa atin. Pati ang ating mga talento at espesyal na kakayahan ay pag-aari ng Diyos. Wala tayong pag-aari na hindi unang ibinigay sa atin. Sabi sa unang Korinto four seven, paano kayo nakakahigit sa iba? Hindi ba't lahat ng nasa inyo ay ibinigay lamang sa inyo ng Diyos? Kung gayon, bakit ninyo ipinagyayabang iyon na parang hindi kaloob sa inyo? Pinagkatiwala sa atin ng Diyos ang mga kakayahan at talento. At bilang mabubuting katiwala, dapat natin gamitin ang mga ito para sa kanyang kaluwalhatian at hindi para sa ating sarili. Isang kilalang atleta sa larangan ng basketball ay si Stephen Curry. Sa isang interview sa kanya, sinabi niyang, "For me, I stay grounded knowing that my faith is the most consistent part of my life and knowing where my talents come from. I know why I'm in the league and why I've been given the platform that I've been given to shine for Christ, to shine Christ's light out there on the floor, hopefully inspire people." Kinikilala ni Stephen na sa Diyos nagmula ang kanyang kakayahan at talento sa basketball at dahil dito ay binibigyan niya ng papuri si Jesus at ginagamit niya ang talento upang ilapit kay Kristo ang marami niyang tagahanga. Siya isang halimbawa ng kanyang talento ay hindi lamang sa kanyang pansarili, subalit para sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi lamang sa mga talento sa musika, sining, palakasan, akademya, negosyo, at panghihikayat, kundi pati na rin sa mga espiritual na kaloob na ating natanggap. Basahin natin sa Roma twelve six. Tumanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya't gamitin natin ang mga kaloob na yan. Kung ang ating kaloob ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos, magpahayag tayo ayon sa sukat ng ating pananampalataya.
Partikular na iniuugnay ni Pedro ang mga espiritual na kaloob sa concept ng pagiging katiwala. Unang Pedro four ten, bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakipakinabang ang lahat ng kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ang tapat na pagiging katiwala ng likas na talento at espiritual na kaloob ay nangangailangan na gamitin natin ang mga ito upang luwalhatiin ang Diyos at patatagin ang iba. Ang ating layunin ay hindi upang bigyang kasiyahan ng ating sarili, kundi upang maglingkod sa iba. Roma fifteen two to three. Sikapin nating lahat na itaguyod ang kapakanan ng ating kapwa para sa kanyang ikalalakas, sapagkat maging si Kristo man ay hindi naghangad ng sariling kasiyahan, subalit nagpaubaya, tulad ng nasusulat, ako ang binagsakan ng mga pag-alipusta ng sa inyo ipinapatama. Dagdag pa ni Pablo sa Filipos two, three to four, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang sa inyong sarili. Ang sinasabi sa talata ay huwag tayong gagawa ng anuman sa pansarili lamang, kundi sa kababaang loob. Ituring natin ang iba na higit na mahalaga kaysa sa ating sarili. Huwag lamang alalahanin ang ating pansariling kapakanan, kundi pati na rin ang kapakanan ng iba. Isa pang aspeto ng mabuting pagiging katiwala ay ang matutunan nating magtuon ng pansin sa mga bagay na kaya lamang nating gawin ng maayos at doon natin pagbutihin, hindi sa mga bagay na hindi natin kayang gawin. Tungkulin natin ay maging tapat sa kung ano ang ipinakatiwala sa atin at hindi dapat mainggit o maghangad ng kakayahan sa ministeryo ng iba. Ang ating mga kakayahan ay nagmumula sa Diyos. Tingnan natin sa Exodus thirty-one. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pinili ko si Bezalel na anak ni, ni Uri at apo ni Hur na mula sa lipi ni Juda. Pinuspos ko siya ng aking espiritu at binigyan ng kakayahan, kahusayan at katalinuhan sa lahat ng gawaing pansining. Pinili ko rin para makatulong niya si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula naman sa lipi ni Dan. Binigyan ko rin ng kakayahan ng ibang mahuhusay na manggagawa upang sila ang gumawa ng lahat ng iniutos ko sa iyo. Exodus thirty-five thirty-five. Sila'y binigyan niya ng pambihirang kakayahan, gumawa ng gawain ng mga dalubhasang mang-uukit, taga-disenyo, pangkaraniwang mga habi at ng mga habi ng lanang asul, kulay ube at pula, at ng pinong lino. Kaya nilang gawin ang anumang uri ng gawain. Lahat ng kakayahan natin ay nanggagaling sa Diyos, kaya kailangan alam natin anong kakayahan ang mayroon tayo na ipinagkaloob ng Diyos. Gamitin natin ito para sa kanyang kaluwalhatian. Ito pa ang isang halimbawa sa Bible.
Daniel one, verses six at seventeen. Kabilang sa mga napili ay sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias na pawang nagmula sa lipi ni Juda. Binigyan ng Diyos ang apat na kabataan ng kaalaman at kakayahan sa panitikan at agham. Bukod dito, binigyan pa si Daniel ng kakayahang umunawa at magpaliwanag ng lahat ng uri ng pangitain at panaginip. Alam ng apat na kabataan na itong kanilang kaalaman at kakayahan, kaya ito ay nagamit nila upang ipakita sa paganong haring si Nebuchadnezzar na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Kaya sinasabi sa Efeso four seven, ang bawat isa sa atin nakatanggap ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Kaya tayong lahat ay nakatanggap ng kaloob mula sa Diyos ayon sa talata. Noong panahon ng mga unang mga mananampalataya, pinagkalooban sila ng iba't ibang kaloob. May mga apostol, yung iba naman propeta, mga ngaral, mga pastor, at ito ay dinisenyo ng Diyos upang matupad ang plano niya. Lumaganap ang Kristyanismo sa pamamagitan ng unang iglesia. Yung ibang mananampalataya ay maaaring humarap sa mas matinding pagsubok at responsibilidad kaysa sa iba. Halimbawa, may mga missionaries na kinakailangan na mayroon siyang higit na pagpapala upang kanyang mapagtiisan ang mga hirap na kanyang mararanasan sa kanyang pagiging missionary. Hindi lahat ay may ganyang pagpapala dahil iba-iba ang kaloob sa atin ng Panginoon Diyos. Tulad ni Apostol Pablo, siya ay pinili upang ipahayag ang salita ng Diyos. Colosas one twenty-five. Ako'y naging lingkod nito nang piliin ako ng Diyos upang ipahayag sa inyo ang kanyang salita. Ano man ang pinagkaloob sa atin, ang bawat pagiging katiwala ay sinusubok ng parehong pamantayan, katapatan. Hindi ang laki ng ating ministeryong mahalaga, kundi kung paano natin ginagamit ang pinagkatiwala sa atin. Mahalaga ang pagiging tapat na lingkod ng Panginoon. Bantayan natin ang mga katangian ng isang katiwala ng Diyos. Basahin natin yan sa Tito one seven. Bilang katiwala ng Diyos, kailangan walang kapintasan ng isang tagapangasiwa ng iglesia. Hindi siya dapat mayabang, hindi magagalitin, hindi lasenggo, hindi mapusok o sakim. Palagi nating bantayan ang ating pamumuhay. Kung di group leader tayo o kahit wala pa tayong hinahawakang grupo, maging way of life natin ang sinasabi sa Tito one seven, sapagkat kahit ano pa ang ginagawa natin, may mga taong nasa kapaligiran na inoobserbahan tayo. Pinakamalapit sa atin ay ang ating pamilya. Itutuloy natin ang topic natin sa susunod na video. Tandaan lamang natin na ang lahat ng ginagawa natin dito sa mundo, sa pagiging mabuti at tapat na katiwala, ay may epekto sa langit na siyang tunay nating tahanan sa darating na panahon. God bless!